Bawal ka dun eh kasi may mga ano, may bigas ako niyang binili. May bigas akong binili, nilagay ko doon. Dito, dito. Dito ka na. Dito ka na sa loob.
Kaya huwag mag-alala.
So yun guys, good morning. So ngayong araw na to, tapos bukas meron tayong surprise gift para kay Miss Kellz. So yan, 4:30. So ngayong araw nga mga king, ngayong araw tapos bukas kasi may surprise ako kay Miss Kellz. So almost 7 years na hindi niya nakita sa personal yung mama niya. So siyempre matagal na sobrang sipag nga ni mama, nagtrabaho siya sa ibang bansa. So simula nung nagbuntis siya kay Kenji, so ito yung pagkakataon na i-surprise ko si Miss Kellz na hindi niya alam. Siyempre, ngayong araw na to, sa 4:30 na, susunduin ko si Papa from Abra Province. Mamaya kasi papasok si Miss Kellz ng alas 7. So hindi niya alam na susunduin ko siya kasi kasabwat ko papa niya, mama niya, saka kapatid niya. Kasi kaya luluwas yung mama niya kasi graduation ng kapatid ni Miss Kellz. Yan, siyempre ano tayo, vlogger tayo. Kailangan natin surprise si Miss Kellz. Siyempre, hindi alam ni Miss Kellz to, kasabwat lahat. So, ngayong araw mga king, susunduin ko yung papa niya sa Cubao na hindi alam ni Miss Kellz. Kailangan dadating kami dito, wala na siya. Tapos mamaya susundo kami sa airport. So yan, surprise natin si Miss Kellz guys. Let's go, sundin natin si Papa. Sheesh!
It shouldn't really matter, 'cause I outgrew my old bedroom long time ago.
Ayun guys, nandito na ako sa Partan. So ayun si Papa. Ayan si Papa guys. So ayan, oh, bless tayo guys kay Papa. Ayan. So ayun guys, nasundo ko na si Papa. Ayan, uwi na kami. So takbo na to, abangan nyo guys ha. Let's go!
The next day.
So yun na nga guys, kasama ko na si Papa. Pa, sige ka pa. Ito pa oh. Ayun ba oh. <laughs> So yun guys, kasama ko na si Papa. So pupunta na kami ng airport. Sundin namin si Mama. Ito na yung surprise natin kay Miss Kellz na matagal niya nang hindi nakasama si mama niya from Singapore. Tagal na pa no? 7 years na no? Oo, tagal na nga, 7 years. So surprise natin si Miss Kellz guys. Abangan nyo guys kung ano yung magiging reaction ni Miss Kellz. Let's go! Sheesh!
I think we just
So yun guys, malapit na kami. So mamaya mayroong magkakaroon ng Tears of Joy. So wala eh, balak namin talaga to eh, na hindi ipaalam sa kanya eh. So ito, kasagwat ko si Papa, si Jeric, yan, yung kapatid niya, saka si Mama. So wala siyang kaalam-alam. Hindi niya alam na umuwi si Papa. Hindi niya alam pa, no? <laughs> Wala din si Papa, marunong din mag-ano eh. Marunong kumuntsaba din si Papa eh. <laughs> So yan guys, abang-abang. Let's go. So yun guys, nandito lang kami sa Terminal 3. Hey, si Papa. Hey. So alam nyo guys, dati ako nagtrabaho dito sa Terminal 3. Wait. So marami na nagbago dito sa Terminal 3 guys. Sobrang liwag na, yan oh. Sobrang liwag. So pasok tayo sa loob ng arrival. Sana wala makakilala sa akin dito. <laughs> Let's go! So yun guys, nandito na kami sa loob ng arrival. Ayun o, napakaliwag ah. <laughs> Titignan namin kung anong oras na lalapag yung Cebu Pacific 5J. So yan.
Fall again, I'm gonna land.
Yun, 5J Singapore 818 yan guys oh. Alas 3. So wala pa, hindi pa nag-arrive. So maghihintay kami ni Papa mag-arrive para kay Mama. Let's go. So yun guys, nag-arrive na. Ayan oh. 5J 818 Singapore. Alas 3. So arrive na. So pupunta na tayo. Let's go. So yun guys, yan na si Mama guys oh. Ayun oh. Ay si Mama. Ay si Papa. Sasalubungan mo na pa. So hindi alam ni Miss Kellz na <laughs> luluwas ngayon sa Pilipinas si Mama. <laughs> Si Mama. Naka-vlog ako, Ma. <laughs> Naka-vlog ako. Hello po. Hindi kasi yan. Doon na lang kayo, mahintay ko lang doon kunin ko yung sasakyan. Ay. Apa. So yun guys, nandito na si Mama. So hindi talaga alam ni Miss Kellz to. <laughs> Yung mga plano na hindi niya alam. Siyempre, surprise natin si Miss Kellz. Kasi iniwan ni Mama si Miss Kellz ng ilang taon. Tapos nagkaanak kami yun. So, let's go. Kunin natin yung sakyan. Sheesh! So yun guys, ayan, kasama ko na si Mama.
So, surprise natin si Miss Kellz. Mama, surprise mo si Kelly. So, hindi alam nga. Hindi alam ni Miss Kellz na nandito na. So, magulat na lang siya. So, ang mangyayari mga king, papunta na kami sa office ni Miss Kellz. Siguro magugulat na lang siya bakit 4 wheels yung pagsundo ko sa kanya. So, magulat siya, nandito yung mama niya sa sasakyan. <laughs> Tignan natin reaction ni Miss Kellz. So, papunta na kami sa office. Yan, kasama si mama, ayan, from Singapore. Tapos si Papa from Abra. Yun, kasabwat ko sila, guys. Pero hindi alam ni Miss Kellz talaga. <laughs> Tignan natin reaction. So, ayun, let's go. So, ayun guys, nandito na kami sa office ni Miss Kellz, sa aking baby. So, mama, pa-prank natin, no? Akala niya, dito uwi. <laughs> Ay, si Papa, oh. Gulat siya, eh. So, hinihintay natin si Miss Kellz. So, tignan natin yung reaction niya mamaya, mga king. Baba na siya. So, yun guys. Gugulatin natin si Miss Kellz. Hindi niya alam, umuwi ang kanyang mother from Singapore. So yun, naghihintay tayo kay Miss Kellz bumaba. Tingnan natin yung reaction niya. Ito na yung exciting moment. Kung ano yung reaction niya. Ayan siya. Traffic. Traffic ako. Ayan. Dito ka na sa likod. O, dito, dito. Ah, bawal ka dun eh kasi may mga ano.
Dito na.
May bigas ako niyang binili. May bigas akong binili, nilagay ko doon. Dito, dito. Dito ka na. Dito ka na sa loob.
Kaya huwag mag-alala, ipikit ang iyong mata ka na. Pahinga muna, ako nang bahala.
Ako si mama mo.
Labis na sa labis ang iyong nagawa, mama.
Hug.
Pahinga muna.
Ba't parang hindi ka naiyak? Hindi ka naiyak?
Masaya ako eh.
Masaya ka?
Oo.
<laughs>
Hindi mo sinabi sa akin to.
Ha?
Nakaganyan-ganyan ko nalalaman eh.
Surprise, siyempre. Siyempre pagod si mama rin. <laughs> Si papa hindi mo alam eh, no?
Hindi.
Kanina lang yan. Ay, nung madaling araw. Kaya sinundo ko siya sa Cubao. Pero panoorin mo na yung video.
Ah, sige.
Oo. Pero, are you happy?
Yeah.
<laughs> Okay, so tuwan-tuwa si Miss Kellz. So, daming daming ano. Oh, dami.
Tayo mo muna to sa inyo.
You know, chocolate, yan oh. Oh. Tuwan-tuwa si Miss Kellz, guys.
Tayo, pahingi nga plastic, tayo.
So, hanggang dito lang mga aking vlog. Let's go!